Pero pwede namang extra na lang.
Ah, pero July na ito mag-start, exciting. Mga si Claudine, my God, ano, ang tagal ka na namin hintay na big screen. Yung talagang,
Mm, na siya talagang starring.
Ito na ba yung comeback mo sa movie? Eh, kung sakali.
Ngayon ko lang nga rin nalaman na ito na pala, na ready na pala talaga.
Oh.
Ako din.
Surprise.
Sabi ko, anong meron?
Basta ako, anong, anong, ano sabi
Kaya ginather kayo ni Mayor ngayon para i-announce siya.
Yung possible na mga cast ng
Kaya pwede, meron din
Ito na, possible cast.
Ayan, Oo.
Hindi, sabi ni Mayor, total, nandito na rin lang.
Oo.
Ah, sa bagay pag-usapan.
Kukuha ka pa ba sa labas? Nandito na lahat.
Siyempre, may press con pa to na.
Diba?
Hmm.
Yan.
O, bigyan natin sila ng mga ano, how excited you are kung sakali to be part.
Excited kasi first time kong gagawa ng movie for Mayor and of course Miss Claudine Barretto and my friend Katrina.
Pia.
So I'm happy.
Kasama, kasama ka kasi.
It's my first time.
Hmm. Si Katrina.
Siyempre, palagi ako excited. Tapos, kasama ko ulit siyempre ang aking friend.
At ikaw yung tulay sa pagkakilala nila.
Yes.
Bunso doon kabila.
Mm.
Kabila.
Pag hindi ka kinuha, dahil ikaw napakilala sa kanila, dahil magwala ka.
Sabi ni Mayor, ano ako? Ano ako, Mayor? Ano siya?
Ah, pas.
Ano siya?
Hindi kasi
Ayaw niya ng future, pass daw siya.
Pass daw siya.
O nga pala, I would like to introduce no, si Andrew Gan.
Andrew, dito ka.
Kasama siya sa movie.
Ayan. Oh, gaano ka ka-excited, Andrew?
Asawa siya, asawa siya ni Ate Pia. Asawa daw siya ni Ate Pia.
Yeah.
Parang si Baby ko.
Ah, sa Andrew kasama sa film, of course.
Ex- how excited you are?
Ayan, i-feel mo na.
In-announce na ni, ano, ni, ni Mayor.
Actually, kumakain lang ako crispy pata, bigla.
Sali pala ako.
Yung balat.
Bigla na siya may asawa, di ba?
Actually, dapat casting din siya sa ano, sa Mamay.
Mamay, dapat.
Hindi lang.
Siya available.
Mm.
Ay.
Pero tayo nagka-work tayo sa isang
Oo, kami nagka-work kami sa A Q.
Pero this time tuloy na.
A Q Prime.
Nagkaka-conflict eh, schedule. Okay.
Si Ines, Ines, eh, how excited you are?
So, ito na Ines, Ines. Magiging, magiging kabit sa pelikula. Si Ines. May kabit.
Totoo yun.
At least, di ba?
Oo.
Kabit pa rin ang tingin sa akin.
Pero magaling na actress.
Ay, marami namang salamat. Akala ko talaga get together lang.
At walang kupas, so pretty pa, Pretty pa rin.
Oo. Kaya nagulat ako, sabi nila, movie, may movie.
Surprise ito ni Mayor.
Ah, ay talaga ba? Buti na lang, iniwanan ko yung mga barkada. <laughs> Iniwanan ko talaga, sabi ko, sabi nila, ay, saan ka punta? Basta, dyan na kayo. Bye. Mag magdininja ako.
Ayan, si Kiana naman.
Si Kiana, na, na very happy sa love life.
Dumalaw lang, may pelikula na pala.
Kasali ba ako dito, Mayor?
Oo naman.
An- ano po? Ah?
Ang tagal mo na nawala, ang tagal mo nawala, ang dami Nag-aalagaan sa'yo.
Ay, sino? Like, si...
Fans mo.
Ah. <laughs> Kasi titext ko sila isa-isa eh. Hindi, ano, hindi naman ako nawala. Na, nandun pa rin naman ako, kaso lang more on social media.
Naging bibig gandang hari na nga. Sana naging ano ka na, lalaki na.
Ako naman yung lalaki. Hindi, ano, ah, syempre pag, pag nandito si Mayor Mamay, si Friendship, ah, di, di pwedeng hindi kami pupunta dito. Lagi ako in-invite ni Mayor A. So, support naman kami all the way. Si Mayor lang, hindi lang niya kami in-invite doon sa campaign. Kaya, kaya wala ako, Kaya wala akong masabi.
Ay, hindi. Kaya masama loob mo.
Tsaka hindi rin ako kasali sa movie, kaya wala rin ako masabi.
Kasali ka na daw, in-announce na.
Bumawi naman siya this time kasi ka nakapunta doon sa Nunungan. Dito na lang daw isama.
Ah, siguro wala na siyang choice kasi ilalabas niya na to, di ba?
Oo, eto na yung resibo.
Mayor ah, walang bawian, Mayor. Oh.
Documented to.
Mayor, ito na ang casting.
Yan yung casting.
Ah, ito na yung- Si, si Tita. Ayan.
Sheila.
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 Producer ng Mamay Production.
Artista ko rin siya.
Ayan.
Artista rin siya sa Mamay.
Ilista mo yung mga artista mo, ha?
Na, yung anak mo.
And syempre,
Anak mo. Si, si,
Ayan, ayan.
Ah,
dapat parang nasa gitna ka dapat.
Ay, may doma.
Isang pasalamat kay Mayor Mamay sa pagtitiwala niya sa akin as line producer and syempre sa aming director, kay Direk Buboy. Especially, yan, si Jerry Crabal. Napakadali niyang hatakin.
Mm.
Kaya talaga naman.
Kalad ka rin ako eh.
Kalat ka rin.
Male version ni Jesus.
And syempre, tayong lahat laging magkakasama.
Kami sa Batang Riles.
Si Brian.
Brian, ikaw, how excited you are working with this guy?
Ah.
Siyempre, ang bibigat nung cast agad. Nabigla ako na kasama na ba ako, Mayor?
Kumain, kumain ka lang doon, di ba?
Ako doon, tapos kasama na ako.
And syempre, Ate Leng,
Ayun, salamat po.
Ang role mo, Arabo.
Arabo.
Eto, may isa pa.
Arabo.
Isa pang friend ni Mayor Mamay, si Ate Leng.
Arabo na ako niya, bago ka Arabo eh.
Ate Leng, ikaw, how excited you are?
Kami po excited.
Super excited, syempre. And congratulations kay Mayor
Yung mga kasama dito may mga anak namin.
Thank you.
Diba? Mas madali, madali promote.
Mayor, ikaw ano, ba't, ano, Ba't mahal mo yung showbiz? Like, syempre, parang mas matagal ka in politics eh. Pero ngayon na
Actually, doon ko na-realize na, kumbaga kamahal-mahal yung ano ba, showbiz. Saka knowing the fact na how many years na pandemya, no, pandemic. So, this is part of my advocacy, no, para makatulong tayo sa showbiz industry, sa movie industry, no. Ah, para kahit papaano yung nawala ng trabaho, no, makabalik din. Mabigyan ng trabaho dahil sa movie.
Saka,
By the way po pala, si Mayor Mamay is advisor ng kapisanan ng mga artista ng pelikulang Pilipino.
Mm.
Kaya pala.
Advisor po siya.
Kaya pala, Mayor, ganito na rin kadami yung mga ah, mga artista mong kaibigan because ganun ka ano eh, ka mapagbigay sa kanila ano, di ba?
Ah, malamang.
Generous. Ano masasabi mo doon na ganito na pala kalawak yung ano mo?
Ah.
Ay, hindi pa ito kumpleto.
Okay, sila na po makapagsabi niya.
Lumalaki ng pamilya.
Okay po, sila na po pwede makapagsabi niya. Kasi baka po, pag tayo magsabi, baka sabihin ang yabang ni Mayor.
So, kumbaga, kung, kung ano yung nakita nila,
Yun na yun.
Tatay mo, kuya mo pa.
Thoughtfulness, lahat.
As advisor po, ano po yung parang inaano nyo ngayon dito sa kapisanan ng ano?
Ah, bilang isang advisor nung ng Actors Guild of the Philippines, so yung obligasyon natin na kahit paano makatulong tayo sa kanila in one way or another, no? Sa mga sa showbiz, no? Kung paano natin sila matulungan when it comes to sa mga casting lahat kasi kumbaga broad yung ano natin eh, scope natin bilang isang advisor. So hangga't kaya natin, tumulong tayo. Kasi yun ang lagi ko sinasabi bilang isang local chief executive, kailangan natin yung collaboration with other agencies, otherwise wala pong mangyayari.
Mm.
So tulad sa showbiz, kailangan din ng L G U. Kasi sa mga ano lang, financially, lahat dapat ah, kailangan nandun. So napakaganda ng flow ng ano natin pag nagtutulungan lahat ng mga agencies. Lalo na pag may L G U.
Kanina bago nagdatingan sila Clau, may na-overhear ako na nagsabi na naka-ready na raw yung budget para sa pelikulang ito eh. Naka-ready na raw yung budget eh. I don't know what what does that
Actually, when it comes to ano, always man yan.
Ready.
Andyan lang.
Andyan na. We can start!
Kasi knowing na yung mga may production.
Libre ka nga daw. Hindi pa nasabi sa'yo.
May down payment na, Mayor.
Si Mayor, soon to be pro- ano, president.
Oo nga eh.
Oo nga.
President ng Vice Mayor's League.
So, mag, ah, kasi dati ano siya, for external
Direct.
Oo.
affairs.
Ah,
Sabi ko soon to be president.
Kasi di ba when you were mayor, you were the vice president, for external
President of
Mayor's League.
affairs of the Mayor's League.
National Vice President for External Affairs ng Mayor's League.
Oo, external, external affairs. Galing. Okay, magpirmahan na. Asan na ba?
Congratulations! So, ano, teka Mayor, andito si Jimmy, ang ating production manager.
Ah, yes.
Ah, ayan, production manager.
Yes, okay.
Anong message mo sa mga taga-Nunungan for having eh, mga mamay na leader?
Na ano, um, unang-una kayong lahat, sobrang napaka um, bait ninyo at napakadisiplinado ng mga taga-Nunungan. At ah, maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo kay sa aking good friend na si Mayor Marcos Mamay at kay Aliyah. So, um, ako masasabi ko na you're in good hands. Alam niyo naman yung yun.
Mm. Willing ka bang parang maging parang ambassador to help mayor dun sa mga ibang mga projects na pwedeng Mm.
Eh, basta kay Mayor, oo. Basta ano, hindi ako makahindi kay Mayor.
Okay.
Thank you!
Thank you everyone. Congratulations.
Congrats, Mayor!